Kanina sinabi nyo there were seven people dun sa inyong self-described death squad. Ano po yung mga pangalan nila at paki-describe yung structure ng organization na sinet up nyo, yung death squad na iyon?
Yung death squad ko, ang death squad ko, ma'am, is, of course, it is organized. Hanggang dyan lang.
Ano po yung structure ng organization na iyon?
Against criminals.
Hindi po, yun yung task siguro na binigay nyo. Pero anong structure ng death squad niya iyon?
Structure against crime and criminals.
Ibig sabihin, ano po yung setup? At sino yung pitong yon na miyembro ng death squad nyo?
To fight crime.
No, sir. Yung pangalan nung sabi nyo, pitong tao na nasa death squad nyo.
Mukhang patay naman sila lahat, ma'am.
It's okay, sir. Ano pong mga pangalan nila?
You know, when I was mayor, I was about 40, 43. I am now 73. For the life of me, I cannot remember the name.
And ano po yung structure nung pitong yon? Merong bang team leader, may dalawang tenyente, then may apat pa na tao? Ano po yung structure ng organization na iyon?
I said I am 73 years old. Hindi ko nga alam kung bakit nandito ako kaharap mo.
Sir, I'm sure alam niyo kung bakit kayo nandito. In fact, kayo po yung nagsalita ng pinakamarami sa resource persons.
Well,
May reward po ba yung pitong iyon sa death squad niyo?
again, ma'am?
May rewards po bang ibinibigay sa mga miyembro ng death squad niyo tuwing nakakapatay sila?
Police?
Police ba yung death squad niyo?
Yun ang allegations.
Hindi po, yung sinabi niyo kanina.
Wag tayong lumabas dyan.
Ah, hindi po ako lumalabas. Eh, may ibang lumalabas. Yung sinabi po ninyong death squad, may rewards po ba yon?
O dito tayo sa, ang pinag-uusapan dito is centered sa police na sinasabi na binabayaran.
No, sir. Pina-follow up ko yung sinabi ninyo, unprompted.
Ay yung civilian?
O so, kung civilian yon, yung sinabi niyo na death squad niyo na pitong tao, may rewards po ba yung pitong taong iyon kapag nakakapatay sila?
Ay hindi, ma'am, mayayaman yung mga, maraming gago na mayaman sa Davao. Hindi mo kaya,
Ano pong koneksyon ng mayayaman sa Davao dun sa miyembro ng death squad?
gusto pumatay ng mga kriminal because they want their city to be safe.
Ibig sabihin, nagbibigay sila, yung mayayaman, ng reward sa death squad?
Because they want business to thrive.
Yes, sir. Bago po yan, sinasabi nyo ba na yung mayayaman sa Davao nagbayad sa death squad para pumatay?
No, hindi, ma'am. Sila mismo.
Si Colonel Macasaet po ba kasama sa death squad na iyon?
Sino?
Colonel Macasaet, kasama po ba sa death squad na iyon?
Colonel Macasaet?
Ma'am, alam mo, sa totoo lang, mahabang istorya to.
It's okay, sir. Maikli lang sana pong sagot.
Pero ang problema, ma'am, patay na yung tao.
Si Colonel Macasaet ay patay na.
Ayaw kong marami, policeman, police officer in the police department. Pero patay na yung tao.
Okay, sir. May rewards po ba sila?
Huwag mo akong tanungin kung anong history yung tao na yan, patay na.
Okay. May rewards po ba sila, yung mga miyembro ng death squad nyo?
Sino? Ako? Magbigay?
Yung pitong miyembro, kung sino man ang nagbigay, may rewards ba sila kapag pumapatay sila?
Walang reward, ma'am, kung police yan.
Walang rewards.
Lalo na police.
Hindi ho.
Bakit ako magbigay ng reward sa mga tangina?
Wag, paiba-iba, hindi po, paiba-iba po yung sinasagot nyo eh.
Trabaho nila yan.
Hindi ko tinatanong yung mga pulis.
Oh.
Tinatanong ko po yung mga miyembro ng death squad nyo.
Ah.
Binabayaran ba sila kapag nakakapatay sila?
Wala.
Wala. Okay. To make of record na sinabi ng dating presidente na yung mga mayor na suspected na involved sa drugs dapat patayin. That is not an acceptable statement ng isang naging presidente tungkol sa mga naging kasama niyang nagtatrabaho sa gobyerno ng mga mayors. For everyone, whether mayor, whether maliit na drug suspect, kahit pa yung mga high-value targets, may due process. And the president of all, dapat ang nag-uphold niyan. So unacceptable po sabihin na ang mga mayor na drug suspect ay dapat patayin. For the record, Mr.
Okay, ma'am.
Chair.
Ganito yan. Mabutit dumating ako dito. Pasalamat talaga ako para lumabas, ilabas na lang natin yung totoo. Alam mo, pagka mayor, pagka sindikato, hindi mo matanggal yan. Hindi mo basta-basta matanggal yan. And they are there, so many stories abound. Hindi na ako kailangan magbigay ng example sa inyo. Dito sa Maynila, mga mayors, pera. It's always money, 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 money. Kaya pagka nandyan, either they are in cahoots with the law enforcers or yung ibang mayor takot. Yung sa probinsya, kung maka-mayor ka, kaya wag kayo, may nakikinig ngayon, wag kayo magpili ng mayor na pitsugin. Kasi wala talagang mangyari. Pagka mayroong mga sindikato, ex-policemen, ex-soldiers na may baril, tapos takot kang mamatay, walang mangyari sa siyudad mo. You have to, maraming problema na nakatago, ma'am, na hindi natin nakikita.
Nasa undercurrent yan. Hindi natin nakikita yan.
Sino po ba yung mga yon?
Hindi, all over.
Mayors.
All over. Hindi ko masabi.
Just for the record again, Mr. Chair, and with thanks to Senator Villanueva, unacceptable na sabihin ng isang dating presidente or kung sinabi ninyo noon nung presidente kayo na ang sino mang suspect, maliit man, malaki, mayor, na suspect sa drugs ay dapat patayin kasi may due process po. Salamat kaayo, Mr. Chair. Salamat, Senator Villanueva.
Mr. Chair?
That is my stand. If you do not agree with me, I'm sorry. But I'm dealing with a serious problem of my country. Hindi mo madala sa pakiusap yan. Sabihin mo, putang ina, huminto ka pag hindi, tutudasin kita. Yun ang, lalo ng pulis. Putang ina itong mga pulis. Pagka pumasok yung pulis ito, hindi mo masabi, "Hoy pulis, huminto ka." Puntahan mo yung pulis, sabihin mo, mga pulis, kung mga tao na, harapin ko, o tito, total, let us be, labas na lang natin yung, pati yung lengguwahe. Puntahan ko.
Pero Mr. Chair, forgive me for interrupting.
Hindi, patapusin mo muna ako.
Speaking of lengguwahe, sorry sir, Mr. Chair, baka maaring ang resource person tumigil magmura kasi bahay natin itong Senado eh. Salamat kaayo, Mr.
Thank you, thank you.
Chair.
Hindi tayo magkaintindihan dyan.
Mr. President, Mr. President, sir, excuse me, sir.
I am relating a conversation. I am <laughs> not, hindi ako nagmumura.
Yes, Mr. President, okay.
Sinasabi ko yan kung ano ang sinasabi ko doon sa tao.
Correct. Klaro na po yun, Mr. President, na when you relate to the police officers, may kasamang mura. Pero okay na, klaro na po yun.
Pero sabi ko,
Pwede na nating hindi ulit-ulitin, Mr. President. Kung pwede lang.
hindi lang, sabihin ko sa kanya, papatayin kita. Hindi lang ako magmumura sa, putang ina.
Okay. Iwasan lang po. We try our best na iwasan.